No update.
So ako naman, so ito yung nangyari. Oo.
Oo, ganun, ganun.
Ah, so ito na nga, di ba? But anyway, ito na our second scenario. Nag-good morning or nag-good night?
Feeling ko parehas lang kami. Kasi nung stay namin sa loob, natural na sa amin na gano'n na magbatian. Oo.
Nag-good morning and good night.
Good morning, good night. Oo.
So even text message, do you guys do that? Or more on, yun lang, yun nandun sa bahay ni Kuya nun? Or hanggang ngayon, nadala nyo siya?
Oo. Be- before mag-message, talagang syempre babati mo na ng good morning or good evening, ganyan pag may message, di ba?
Ah,
Parang common courtesy.
ah.
Oo, sign of respect.
Okay. Eh, sino naman yung mahilig mag-heart na emoji? Yung gumamit ng mga ganun?
Ako.
Oo, si Jas.
Ma-heart.
Oo, sa lahat ng post ko, sa lahat ano, ma-heart talaga. Pink heart.
Pink heart.
<laughs>
Heart, heart, heart.
Mahilig naman mag-aya kumain. Sino bang foodie sa inyo? Mas foodie?
Diet na ako eh.
Ako.
Ikaw, mas mahilig kang kumain.
Feeling ko ako. Oo, ako.
Saan yung mga usual aya niyong kainan?
Dito lang, sa Q C, kung saan-saan.
Oo.
Sino nag-iisip? Di ba lagi may gano'n na, saan tayo kakain? Yung mga gano'n.
Ako.
Ikaw.
Feeling ko ako, oo. No?
Ikaw yung masagot na kahit saan, gano'n.
Oo. Hindi rin. Ano lang. Ay, ano ba?
Magbibigay ako ng option. Ganyan. Ay, pag tinanong, saan tayo kakain?
Ah.
Sabi niya kahit saan. Pag nagsabi ako, ay, huwag na dyan, doon lang sa ano.
So parang nagtanong ka ba? <laughs>
<laughs> Oh, di ba?
Tapos sasabihin ko sa iba, okay lang ba sa inyo dito? Tapos Ate Jas kasi, so sabi nila, oh yes, Ate Jas, go lang.
Oo. Oo.
Okay. Eh, sino naman yung mahilig mag-selfie, Vin?
Si Jas.
Jas.
Di ba?
Sige.
Ano yung sige?
Sige.
Sige.
Parang di mo tanggap.
Parang, parang napilit.
Hindi kasi mas madaming selfie si Dylan
Hindi siya sure.
Ay, hindi ka sure.
na sa akin eh. <laughs>
So, mas mas-selfie si Dylan. Sa phone mo?
O, hindi, sa Instagram.
Akala ko sa phone. <laughs>
<laughs> Joke lang. Feeling ko ako, ako.
Ikaw, ikaw. Okay, ikaw mas mas-selfie. Sige, any questions pa sa mga players kung may mga gusto pa kayong malaman sa ating JasDy? Parang, parang ngayon nagkakalaglagan kayo eh. 'Di ba? Sino naman yung mga mahilig ditong, uh, let's say, mag-aya ng any, any bago? Let's say, uy, labas tayo, ganyan. Yung mga random na ayaan. Sino mahilig sa inyong ganun?
Parehas lang eh.
Oh.
Parehas lang.
Sometimes kasi hindi, nagkikita na lang kami, kunwari, nagkikita kami sa A B S or sa taping for P B B. So parang, sige, saan tayo after?
Mm.
Ganun na siya.
Parang natural na lang siya na pagka may ganap kami, may,
Something na after.
Automatic may gagawin after.
oo, may bonding ba?
Okay.
Ganun,
Parang
And then,
catch up.
automatic nang nagkakaroon ng idea na after this uh, work, labas tayo, ganun.
Oo.
Oo, parang ganun.
oh, eh, eh bakit ikaw hindi ka nag-i-initiate na, wait, punta tayo dito kahit wala kayong taping?
Hindi, kasi ano kami eh. Busy kami parehas eh. Hindi naman all, all the time parehas kami ng ginagawa.
Ah.
So I consider din, syempre, may sarili-sarili kaming um, ginagawa.
Okay.
Syempre, ayoko naman makaabala sa kanila. Di ba? Sa kanya.
Abala ba siya?
Uy, hindi naman sila ako.
Ah,
Bigla-bigla naman yung mga question mo.
Oh, bigla. Hindi naman, survey lang kasi parang may thesis ako dito eh.
Grabe. Okay. Ay, pa-thesis.
Survey lang, oo.
Ah, sige.
May thesis ako, kailangan ko lang mag-survey.
Research pala
Ah, okay.
Oo, may
to, research.
Research, research.
research. Pero continue muna tayo sa ating forty-third ball. Bago tayo saan mapunta mag...
forty-third ball, oh sixty-eight.
Oh. And our forty-fourth ball.
Oh, seventy.
Kalbo.